Yun oh. Ngayong araw mga paps, may share ako sa inyong video. Dinayo pa tayo ng subscriber natin. Solid subscriber natin to siya, matagal na. Ayan siya. Si Jovita. Ang tagal na niyan. Since ano pa yan? <laughs> Since nag-umpisa tayo mag-vlog, 2022 no? Subscriber na talaga natin yan. Ngayon, nag-message sa akin dahil ang nirereklamo niya, ito, pakita ko sa inyo mga paps. Ito nirereklamo niya. Ayan oh. Yung nagbi-blink yung oil. Yan, at saka yung ABS daw hindi nawawala. Kahit tumatakbo na siya, kumbaga steady na siya. So, yan ang i-share ko sa inyo mga paps. At saka, syempre, change oil muna natin siya. Change oil natin, then palitan natin ng gear oil. At saka, ito, syempre air cleaner. Bali, bubugahan natin ang hangin. So ano, wala na namang cheche bureche pa paps. Umpisa na natin. Game! Syempre, unahin muna natin yung pag-change oil. Pag mag-change oil kayo sa mga naka NMAX dyan, mga naka NMAX V2, V1. Yan, ito lang yung drain plug niyan mga paps. Yung mga hindi nakakaalam, oh, diba? Dito makikita nyo yun sa ilalim. Turo ko sa inyo ha. Ayan. Ayan. Luwagan natin to. 17 mm pala siya, hindi pala siya 14. Ano to? Yan oh. Grabe, itim ah. Ano to? Diesel. Gear oil, ito lang yung mga paps, 12 mm. Simple arithmetic. Linis po. Pag sa gear oil, dalawang change oil kayo bago ka magpalit nito. So sa akin kasi, siya kasi nanonood lagi ng video natin. Pag nag-change oil daw siya, talagang sinasabay niya rin yung gear oil kasi mura lang din naman. Okay. Siyempre, tanggalin din natin yung air cleaner para mabugahan natin. Yung lagi kong paalala sa inyo mga paps ha, kailangan ang Phillips screw nyo is sakto siya dito para hindi kayo mabilugan yan, di ba? Maraming nag-aano sa atin, nabibilugan dito eh. So dapat yung sakto siya, ayan o, ganyan o. O, di ba? Saktuhan siya o. Yun. So pagtanggal natin, ayan siya. Okay pa naman. Pwede pang hindi pa palitan. Bugahan lang muna natin. Okay, wala nang tumutulo, no? So balik na natin. Yan o. Ganyan mga paps, oh, pagbalik oh.
Tapos kamayin nyo muna syempre para iwas loose thread. Bago nyo siya higpitan. Pag higpit mga paps, meron pa naman akong video nagreklamo, no? Na ano siya nito, na lost thread. <laughs> Kasi masyado niyang hinigpitan. Tamang ano lang mga paps, pakiramdaman nyo lang, yan oh. Yan, wag na kayong ngingiwi, oh, konting ano lang yan. Hindi naman kakalas yan. Game. Sarado na natin. Tama lang ha. Yan oh, tama lang yan oh. Huwag masyadong mahigpit. Kasi nalo-lost thread yan. Okay, sali na natin. So sa pagsali ng langis mga paps, 900 ml lang ha. Magtitira kayo ng 100 ml. Kasi si NMAX, si Aerox, ano lang yan, 900. Pag nalagay nyo yung isang litro, masyado nang marami. So kulang konti, konti lang. Yan. Sali natin gear oil. Yan, yan. So, tapos na tayo dito sa ano, change oil na. Ngayon, Job, tara, turuan kita, Job. Pinabugahan ko muna sa compressor yung ano, air cleaner. Ngayon, turo ko sa inyo mga paps. Pati ikaw, Job, para hindi mo na ako tawagin. Anak ka ng Pasig. Ayan, oh. Di ba pagtapos nyo mag-change oil, ayan, nagbi-blink siya. Ang gawin nyo dyan, pindutin nyo lang to. Ito, ito, to. Ito, sa mga naka-NMAX dyan, ha. Ngayon, ito, papupuntahin natin sa trip. Ayan, yung trip na yan. Nakalagay sa trip mga paps. I-long press nyo lang siya. Makita nyo ha. I-long press. Nagbi-blink na rin siya, di ba? Napansin nyo, nagbi-blink na rin. Ayan oh. Saka nyo siya i-long press ulit. Oh, long press nyo ulit. Okay, nag-zero na. Then, huminto na siya. Okay, hindi na siya nagbi-blink. Then, balik na lang ulit kayo sa Odo. Oh, ayan. O, di ba? Wala na, hindi na siya nagbi-blink. Okay, ganun lang kadali, no? Then, yung ABS naman, pagka umiilaw ng ganyan yan mga paps, natural yan. Pero dapat, pagtakbo niyan, namamatay siya, di ba? Ngayon, sa kanya daw, hindi ba namamatay kahit tumatakbo ka? O, hindi daw siya namamatay. So, ang check-checkin nyo dyan mga paps, eto. Ay, nalaglag. Eto, eto. Dito kasi yan sa sensor niya, no? Nakikita nyo tong sensor niya, ito. At saka ito. Tingnan nyo kung may mga bara yung mga butas na yan. Ito, ito, ito. Kasi, dyan yan. Nagsisense. Ito ang sensor na to. Yung mga butas. Ito sa kanya, malinis yun. Then, walang bara. So, ang gagawin natin dito. Tsaka ito pala mga paps, itong wire na to. Yung wire na yan, checkin nyo yan. Yan, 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 yan. Papunta run.
Kung baka kinain ng mababait natin kaibigan, no? Yan. Yan lang yung issue niyan. Tapos, eto sa kanya, susubukan ko munang tanggalin to. Titingnan ko, baka corroded na yung ano, malamang ito lang yan, corroded yung dito. Or, checkin nyo rin yung fuse. Yung fuse niya sa ABS, baka pumutok. Okay? So, kalikutin muna natin. So, buksan muna natin to. Buksan muna natin siya. Palinis natin. Job, tanggalin mo, Job. Ikaw na magtanggal para matuto ka rin.
Saan dyan? Ito?
Ito, ito, to. Oh.
Anong ano yan, boss?
Gis. Gis.
Paano to?
Yo, wag yan, wag yan. Yung gamitin mo yung bilog. Yan, para hindi siya ma-lost thread.
Pa doon?
Dito, oh, kaliwa.
Ala!
Ayan. Okay. Ayan, balutin mo na. Ito lang. Ayan, dahan-dahanan nyo lang mga pops. Pag binubunot nyo. Ito, nililinis ko lang to eh. Pagka ayaw mamatay yung ano. Ayan nga, oh, corroded nga oh. Ayan mga paps, oh, tingnan nyo, ang dumi.
Madumi ba?
Ay, grabe. Ayan oh. Oh, tingnan nyo, dumi.
Yan pala yung connector. Yan pala yung ABS.
Malamang, ayan lang yan. So, ito, Job. Punasan mo lang to. Kuha kang basahan ito. At saka yung, yun oh. Sana masolve natin dyan. Ngayon, pag hindi natin na-solve dyan, titingnan natin yung, ito, yung wire niya. Ito. Then, punta tayo sa fuse. Okay, ganyan lang mga paps. Basic na basic lang yan. Yun, okay na boy?
Okay na.
Oh, kaway ko muna dyan. Ah, taga-ubay. Yan, pinabugahan ko sa kanya sa compressor. Doon, tindahan. Malinis na oh. Yun oh. Oh, di ba? Makakahinga na siya kanina, puro ano eh. Ang galing mo boy ah. Oh. Malinis na. Pwede na isalpak to. Tingnan muna natin si Jubita.
Ano may sa akin, boy?
Yan. Ganyan lang gawin nyo mga paps. Linisin nyo lang yung ano dyan. Kasi malamang hindi na nagko-contact dahil tingnan nyo naman yung dumi kanina, di ba? Okay. Kabit na natin. Okay na to. Yun oh. Linis oh. Okay na. Salpak mo na yan dyan.
Sama tayo.
Ayan. Lock.
Ay, di mo alam yung dalisay. Sama na lang ako.
Magdasal ka na okay na. <laughs>
No.
Para malaman ko saan yung dalisay.
Pero kadalasan mga paps, sa mga na-encounter ko, ganyan lang naman talaga. Nililinis ko lang yan dyan. Testing. Moment of truth tayo ngayon. Tingnan natin nga.
Ah, Tatasura, dito pala yung sa ano.
O, diba hindi na siya nagbi-blink ko, yung oil.
Let's let.
Diba, ganun lang. Ito ang ABS, dapat mawala siya pag itakbo na. Pag tumatakbo, pag umiikot na siya. Umiikot na yung harap ng gulong na. Okay, testing natin.
Yung ano na ano dun.
Ay, hindi mo yata, hindi kaya nagpalit yan eh. Gear oil.
Ah, oo, lang, ano na pala tayo, no? Sunod ano pala tayo.
Ale boy, boy, dito ka boy. Bale, angkas ka sa akin boy, para makita nila. Yan. Di ba hindi na siya nagbi-blink yung oil? Okay na. Itong ABS dapat mawala yan. Okay, takbo natin. <laughs> Hindi pa rin nawala. Walang joke. So hindi siya nawala, no? Ha, balik tayo. Dapat nawala na yan. Hindi pa rin nawala. Kita ba, boy? Wala, hindi nawala. So, balik natin. Check upin natin yung fuse. Wala, hindi nawala, Job.
Yan na ang tunog ng ano.
Okay, baklasin na natin to. Kasi yung fuse box ng NMAX niya, nandito sa harap, no? Nandito tayo magtatanggal. Ito yung mga fuse box niyan. Ito. Yan. Checkin natin yung sa ABS. Oh. ABS. So, buo siya, oh. So, dito rin sa kabila, mga paps, may ABS din. Ayan. Nakalagay ABS. Kaso buo siya. Buo. Ayan. Oh. So, ibig sabihin, buo yung linya ng ABS. So, ang problema nito, kaya ayaw siyang mamatay, ang gagawin na lang dyan mga paps, papadelete na lang natin sa scanner, no? So, dali natin sa tropa, padelete sa scanner. So, pag nangyari din sa inyo mga paps na ganun, di ba, nilinis na natin yung sensor. Nilinis na natin yung sensor niya, then, na-check natin yung mga fuse, tapos yung linya niya. Ayan, mukha namang walang kinainan ng mabait. Pag ganyan din sa inyo mga paps, dalhin nyo na yan sa ano mga paps, dalhin nyo na sa may scanner, okay? Para ipapadelete na lang natin sa may scanner niya. Yan, okay mga paps. Ganun lang mga paps. So sana may nakuha kayo kahit konti ngayon, no? Kahit konti, may natulong ako sa inyo kahit konti. Okay? Adios mga paps. And salamat po. Okay, yun. O Job, okay na yan Job, ha?
Paps, magkano, Paps?
Magkano gagawin? Wag na. Hindi na. Ikaw naman, maliit na bagay lang yan.
Tayo sa'yo.
Hindi na. Bibigyan pa kita ng t-shirt. Ayan na, ito. Oh. JVU go yan ha. Ayan, JVU go. Oh. Ayan, sa'yo na yan.
Ayos ah. Thank you, Paps ah.
Pakita mo yung likod, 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 likod. Ayan ha. Oh, ha? Gwapo. <laughs> Ayan. Okay, okay na.
Thank you, Paps.
Pir. Okay. Ayan mga paps. Adios.
Fuck that what they doing, keep on.